Che figo! Che figo!
Ano ibig sabihin nun? Mahal kita?
Eh?
Sa naganap na ASAP in Milan, ay isa nga sa talagang inabangan si Kim at marami rin ang kinilig sa naging tambalan nila ni Paulo Avelino at sa kanilang naging pagkanta kanina. Malapit na rin na mapanood ang kanilang serye na Linlang na kanilang pagbibidahan. Samantala, napakarami naman na nanood at nagpakita ng suporta sa mga kapamilya artist sa Milan.
Hello! Magandang hapon. Teka lang, bago ang lahat, parang may mga natutunan akong Italian words. Baka pwede niyong i-correct kung tama. Sei bellissima.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Sei bellissima.
Save. Ano ibig sabihin nun?
Yan.
Ano? Ay, wow.
Teka, meron, meron pang isa, meron pang isa. Pero parang tinuro sa akin ng makeup artist, kailangan may feelings.
Ano?
Ti do un bacio. See? See?
Ano yun? Parang may empacho ba ako?
Ah, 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 kiss yun.
Ano yun?
Naku, nalo, naloko ako ah. Kiss pala yun, sorry.
Ano ibig sabihin nun?
Pero, ah, kiss daw, sabi nila, chicks daw sa cheeks.
Ay, gusto mo ba? Sa Milan?
<laughs>
<laughs> Grabe! Ang dami mo naman natutunan! Ang natutunan ko lang ay figo. Figo? Che figo! Che figo!
Ano ibig sabihin nun? Mahal kita?
Eh?
Ay, hindi ba, hindi ba?
Siyempre, ang bilis naman nun! Sandali lang! Ayan, grabe. Medyo pinagpapawisan na po ako. Um, ayan, salamat. Thank you, thank you, ha. Grabe, Paolo. Sobrang singer na singer ang dating mo doon. Kaya naman, batiin muna natin ang Milan. Good evening, Milan!
Good evening!
Nag-enjoy ba kayo? Oh, we love the energy. Ito yung may pinakamalakas na hiyawan as of ASAP natin to World Tour!
Yes, thank you, thank you. Grazie.
Ayan, Paolo, napansin ko, sobrang confident mo na kumanta.
Oo, parang hindi na, kinakabahan pa rin ako. Pero syempre, nakadagdag sa confidence ko yung kasama kita.
Ano lang?
<laughs> No, but seriously, I'm honored to finally work with you, Kim. After twelve years in A B S, or fourteen years pala, nakatrabaho rin kita.
Oh, tala, ako din, sobrang ano din ako. It's a pleasure na makata... Wow, ba't may ganun? <laughs> It's a pleasure na syempre makatrabaho ka din, tsaka makashare ka sa isang stage. Ang tagal ko hindi nag-love teams abroad, pero salamat. <laughs> Ayan, mga kapamilya, malapit niyo na pong mapanood ang teleserye naming Linlang. So, yun po yung isa sa mga dapat ninyong abangan mula sa A B S C B N and Dreamscape Entertainment. At eto pa,